Gitubag ni Davao City Councilor Jesus Zozobrado ang pagkwestiyon ni Councilor Bernard Al-ag sa paggahin og pondo alang sa Capability Building nga apil sa Supplemental Budget Number one karong tuiga. Sa pahayag ni Al-ag, dunay porsyon sa Supplemental Budget Number one nga sobra ra ang gigahin nga pondo alang sa seminar ug training sa mga empleyado sa C S W D nga moabot sa three hundred fifty-four million pesos. Gibatik usab ni Al-ag kay apil sa pondo ang usbaw sa sweldo sa mga empleyado sa gobyerno. Matod ni Zozobrado, girespeto niya ang opinyon ni Al-ag.
Tanaw niya nga excessive to, ay iyahan ang opinion.
Mm-mm.
Apan ibotohan na na human na siya madeliberate ug matubag sa C S W D O kung para unsa na ug uh, nganong ingana kadak-a.
Mm. Mm-mm.
Supplemental budget man lang kana nga dili man na siya annual budget.
Nagtuo si Zozobrado, wala kayo na klaro og nasabtan ni Al-ag ang nakalatid sa program design alang sa paggahin og pondo sa Capability Building. Ang naisgutang budget alang sa welfare goods ug food distribution sa lain-laing sektor sama sa P W D, Indigenous Peoples, solo parents, senior citizens, kababayenhan, kabataan ug ubang disadvantaged groups sa Davao City, base sa gisumite sa Committee on Finance, Ways and Means and Appropriations.
Basin wa niya mabasa og tarong ang program design, pati pod katong itemized dito sa supplemental budget kay nakabutang man klaro dito kung para unsa na niya og pila.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Ang makabenepisyo magud na kay social services man nagikan sa C S W D O, ang tanan natong mga kaigsuonan sa Davao nga labi na katong mga senior citizens, katong mga P W D, katong mga lumad, mga gisagop nato nga mga bata.
Mm-mm.
So imagine ang ato ang mga lumad mukabat kana sila dito na sa mga setenta y dos mil, no, seventy thousand ka tawo.
Mm-mm. Mm-mm.
Nya ang sa mga elderly nato, older persons, naa sa mga two hundred mil yata to, no, two hundred thousand kapin. Nya, oh, one hundred thousand o two hundred thousand. Nya ang kabata, ang, ang sagop bata naabot sa tres mil kinyentos, napay uban dito P W D, senior, o uban pa, no? dose mil yata to. So imo na siyang kuha man gud to, capability building.
Mm.
Mora na iyang pagsabot man gud pag mingon kag capability building, seminars and trainings na dayon na tanan.
Mm. Mm.
Posible duna gyud na seminar o training paapan dili lang na mao.
Mm.
Eh kung sao man nimo ginatagaan man gina nimo sila mga pagkaon.
Mm.
Magpakaon magigana nila, isagop nimo mga bata, unsa pa na niya, no, ang elderly. So maintain lang gastos. Sa kadaghan ba naman sa ato ang benepisyaryo ni ana, kanang three hundred million gamay ra na.
Mm. Mm.
Puto na naon kuwang pagani unta eh para ta nindot gyud atong mahatag.
Mm.
O, ambot gyud sa niya pagsabot nga kuno seminars and training sila na tanan.
Alang kang Zozobrado, dili kini pamulitika.
Hindi na siya sa naglantaw, no? Dunay uban makaingon nga pamulitika ni, dunay po mag, uh, uban magingon nga dili. Basta kay kami nagtrabaho lang mi diha ug among gisusi na tanan, dunay dunay igong rason.
Mm.
Ang ang kuan lang dito, mao lagi to kanang nasagulan og mga dugang nga istorya nga way labot ba.
Ang Supplemental Budget Number one, hilabi na ang gipangayong pondo alang sa capability building na subay tanan sa proseso. Dili sab kini pwedeng dugangan apan pwede kining kaltasan. Gidasig sa ubang konsehal si Al-ag nga sabton ug maayo ang nakalatid sa supplemental budget sa syudad aron dili magkulang ug dili masayop sa pagsabot. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.